Hello guys! Good morning! Ayan, tayo nandito sa L T O para magpila dito sa uh, cashier. Number one na uh, procedure pag mag, magre-renew ka ng ano ng ano, ng registration ng kotse o ng motor, ng mga sasakyan. Ayan, kailangan maaga kang pipila dito dahil uh, may cut off ang L T O. So, para makakuha ka ng number sa cashier, kailangan pumunta ka ng maaga. Siguro mga five or five thirty or six. Uh, dapat nang nakapila ka na dahil pag umabot na yung cut off na one hundred, hindi ka na bibigyan ng, ng, ano, ng number. So, after ng cashier, uh, medyo matagal pila sa cashier para makakuha ng number. After nyan, dadalhin yung papel mo na binayaran mo sa emission testing. Um, doon naman ay mas matagal kang maghihintay. Depende kung marami yung pila. Uh, i- ititest yung sasakyan mo kung okay, kung masyado pa bang uh, madil- madil- madilim na ba yung usok niya or what. Kung makapasa ka naman sa emission testing, yung sasakyan mong dala ay uh, pupunta ka na sa insurance. Ano yan? Ayan, nandito na tayo sa insurance. Ayan, dito ay ibibigay natin yung papel from emission testing. Uh, hintayin natin yung insurance na papel. Uh, bale, uh, yun yung ano, uh, ibibigay natin para sa uh, inspection ng ating mga sasakyan. Dito naman sa inspection area ay kailangan kabisado natin yung uh, mga parts ng sasakyan kasi inspection ng inspector, papakita natin sa kanya kung gumagana yung mga ilaw, uh, mga, mostly ilaw, tapos papakita niya yung uh, pag nagpreno ka, pag uh, umabante ka, tapos mga signal lights, yan, titingnan niya. So, dapat kabisado mo. Pag sinabi niya, pakita mo yung ilaw ng high beam, yan, low beam, yan, atras, abante, ganun, dapat alam mo. So, after naman dito sa inspection area, kapag okay na, pupunta tayo sa uh, cashier, uh, A, A, A na teller.
Inspection area. Ayan, ito yung inspection area.
Uh, doon naman sa customer service, i-check yung papel natin from inspector.
Yan, hintayin ko pa dito. O, presko dito sa L T O.
Uh, kung makita nilang okay naman yung papeles, ay pupunta na tayo sa uh, sa releasing.
Ayun o.
Ayan, para makuha na natin yung papel uh, na bagong renewal ng ating mga sasakyan registration.
Ayan. Kaya presko.
Ayan. So guys, ang mauubos pala natin dito sa motor, ang naubos ko ay uh, one thousand plus, one thousand five hundred plus, and then sa kotse naman ay nasa three thousand plus, uh, three thousand five hundred.
Maghihintay pa ako ng inspection. Wala pa. Mamaya-maya pa.
Almost three thousand five hundred kasi uh, first pa lang sa cashier, ang unang babayaran mo ay one thousand four hundred fifty package ng in- insurance tsaka emission testing. Sa motor naman, package ay uh, five hundred insurance and then uh, emission testing na yon ng motor. So pagdating ng uh, cashier sa releasing, may babayaran ulit doon. Basta abot siya ng sa motor, aabot ng one thousand five hundred plus, and then sa kotse ang binayaran ko ay umabot ng three thousand four hundred plus, almost uh, kulang-kulang five hundred. Ayan, uh, medyo magastos kung meron tayong mga sasakyan kasi yearly kailangan mo talaga siya, talaga siyang i-register dahil alam naman natin na kapag hindi rehistrado ang ating sasakyan at tayo nahuli ay napakalaki ng violation na pag makukuha natin. Gaya ng sa kapatid ko, sampung libo, hindi nakaregister kotse, ang laki ng binayaran.